Yun mga tropa, alis na tayo dito tropa. Pupunta tayo ng Makati. Tayo papasok sa trabaho. Sideline lang natin to mga paps. So ayun na mga paps, punta na tayo ng Makati. Uy, ayaw umandar ah. Nangyari? Ayaw umandar ng motor natin mga paps. Kinakabahan ako ha. Ayun mga paps, umandar. Alis na tayo mga paps. Dito na tayo ngayon sa... Uy, si ate! Ate! 5 star Pasay! Woo-hoo-hoo! Ayan na mga paps. Dito. Next RT, SLEX, Ayala Center, MMDA, Alabang, Magallanes, turn right. Uy, MRT. Nakakamiss na sumakay ng MRT, no? Kaso, ang hirap na sumakay ng MRT ngayon. Sobrang haba ng pila. Kaya pinili ko na lang magmotor. Ayan na, welcome to EDSA. EDSA Pasay. Ayan mga paps, pipilitin natin makahabol, no? Nakikita nyo naman mga paps, sobrang daming sasakyan. Bus, labo-labo. Ayan, Jollibee Pasay. Paano tayo? Pa Libertad. Libertad Pasay. Ang Magallanes Monumento. Uy, nawala yung 50. Nakuha ata. Ayun, click lang malakas. Okay. Ayan na mga paps. Dito na tayo mga paps, ha. Papunta na tayo Makati mga paps. Dito sa Pasay, masyado nang tahimik, di gaya dati. Para si ate, oh. Masakyan. Ayun na nga mga paps. Okay. Ba. Woo! Woohoo! Alas 10 na tayo, uy mga paps. Dahil sa kayo, papasok lahat ng trabaho. Pag wala kang trabaho sa Manila, mainip ka talaga. Totoo yun. Sobrang nakakainip pag walang trabaho sa Manila. Nung nawalan ako ng trabaho, nung nagsara yung pinapasukan namin, nung break ako sige, almost 10 days ako natambay. Buti binayaran ko yung bahay. Kung hindi, wala. Wala akong sasalamatin eh. Buti nga, nakapag-apply ako. Pasok sa akin, tropa-tropa, ganyan. Dito tayo sa mga Magallanes, mga paps. Medyo nabubulol pa ako. First vlog ko kasi to eh. Pasensya na kayo mga paps ha. Pero Makikita nyo naman, okay naman yung camera natin, di ba? Yung mga sinasabi ko sa inyo mga paps. Di ko baling, pangit boses mo, basta maidokumentaryo mo ng malinaw ang video, di ba? Kasi, totoo sila, kahit di tayo magsalita, mababasa mo kung saan tayo papunta, di ba? Yung way natin. Yun na nga mga paps. Naplatan si kuya, oh. Ano ba yan? Abala sa daan yan. Pag naplatan ka dito, sigurado, alang nagbubulkanize. Kailangan mo tanggalin gulong mo. Ganun dito kahirap. Naka-close ban, kumana. Woo! Shit. Aga pa ata eh. Sumulibot muna tayong BGC. Wait lang, tignan natin yung oras. Kung may oras na tayo, pwede naman tayo lumibot sa BGC. 8:50, sakto lang to mga paps. Talaga ang garahe na tayo. Ba? Shit. Thursday. Today is Thursday. Ayun oh, Honda Click lang malakas. Ayun na nga mga paps. Furious Lev 3. Shout out Lev 3. Di ba? Shout out kay sir. Ayun na, Dusit Thani. Dito na tayo sa Ayala, Guadalupe. Ay, sorry. SM Makati pala. Ayun oh, SM Makati mga paps. SM Makati mga paps. Ayun, tulad ni Kuya. Rouser lang malakas. Woo! Tayo tayo mga paps, oh. Ay, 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 ay. Wow, tulin. Honda Beat. Honda Beat. Honda Beat. Pag babae may gamit, Honda Babe. Wow, Honda Babe. Woo! Awiwit! Oh shit. Nangyari dito mga paps? Taxi. Nakapreno na, kumakaliwa pa mga paps. Hindi ko naisip. Naitunog ka. Naitunog ka sa sandibdib mo. Yes. Si ate oh. Shout out nga pala kay ano, Brian Mendoza. Nag-sponsor ng Lev 3 natin mga boy.
So andito na nga tayo sa Ayala mga paps. Hintay natin yung oras. Alas 10 kasi meet up mga paps eh. Okay mga paps, tagal ng stoplight dito, sobra. Ayan na mga paps, punta na tayo mga paps ha. Shoutout kay ano, kay Boards Pederosa, taga Pasig. Sobrang nakakaaliw yung tropa namin na yan. Tsaka shoutout pala sa MRC. MRC, Joel's Riders Club, tagapagligtas. RSAP. Malapit na ako mag-seminar mga paps. Wait nyo lang. Ayan nga mga paps oh. Pasukan ng trabaho. Ito Makati. Puro building. Wala akong makita tambay. Sipag mga tao rito eh. Pera lang mayayaman. Mayayaman nga may mga business dito eh. Di natutulog eh. Sakit yung ulo. Diba? Ayan na. Malapit na tayo mga paps. Ayan na mga paps. Sobrang lapit na natin. Dito mahigpit. Higpit dito mga paps. Mahal-mali ka ng liko rito, hulihin ka. Tikitan ka rito. Please support my channel ha. Don't forget to subscribe. Tara na mga paps. Yan ang mga Makati. Glorietta. Uy, ano yun? Katakot naman yun. Wala na lang gumana. 6750 car park. Yes mga paps. Good morning, padre. Okay, di tayo nagbabayad dyan mga paps, oh. Kasi nga, di ba? Dito tayo, hanap tayo ng parkingan mga paps. Dito tayo pa-parking mga paps. Ay, konti pa lang nakaparking mga paps. Titignan natin yung disgrasya natin kanina. Mahina lang naman, pero kumatok eh. Pero tingnan natin. Tama yung pagkakakatok ha. Shit. Okay, park na tayo ng maayos mga paps. Sige mga paps, mamaya na lang. Maraming salamat sa pagsuporta. Sana suportahan niyo yung channel ko para mas marami pa tayong video makuha. Maraming salamat sa inyo.